Hi guys! Kapag nahack po ang iyong Facebook account, ito ang gagawin mo. First, bakit nga ba nahack ang ating account? Posible po na gumagamit tayo ng mahinang password, pag-click sa mga malicious na link, o pagiging biktima ng phishing scams. Ito lang po ang gagawin natin. Punta po tayo sa ating Messenger app. Dito po sa three horizontal lines, click natin yan. At dito sa upper right corner, ayan, click natin. At mag-scroll down po tayo dito. Hahanapin natin yung account settings. Ayan, i-click natin yung password and security. Ayan. At mag-change password po tayo. So, mag-change password na tayo. Dito is current password, then new password. At i-retype po natin yung new password bago natin i-save ang changes para ma-log out na yung nang-hack sa atin. Thank you so much for watching, guys. Please follow for more at paki-share na lang din. Bye. Thank you.